Bakit masyado nilang binababa yung benchmark? Parang nakaka-insulto naman yata sa mga Pilipino yan. Ba? So kung sino man yung gumawa niyang soundbites na yan, siguro hindi siya, hindi siya bagsak yan sa Communications 101. <laughs> kasi kung ang pinapalabas niyang uh, kwento ay uh, or nar narrative niya ay uh, mura mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang ano kaya yung budget 500 lang so uh, magtiis kayo parang ganun yung parang ganun yung dating sa tao Pagi na lang to eh taon-taon 500 peso challenge yata ito eh uh, na pang Noche Buena, ma'am. Ano pong nakikita nyo pong uh, ano dito? Anong pananaw nyo po, Rita? Anong opinion nyo po uh, dito po? Kasi sentro ito ng uh, discussion ngayon sa social uh, media. Taon-taon na lang po ito. Debate po dito, debate doon. Uh, anong pananaw nyo po dito, ma'am Cora? Natatawa naman ako diyan eh kasi yung yung mga presyo ng bilihin tumataas yung, uh, pero yung kanilang benchmark hindi tumataas 500 pa rin hanggang ngayon. Ilang taon na ba 'yan? At saka, hindi ko alam kung saan pinang, anong pinanggalingan yung 500 na yan eh kasi alam mo ah uh, ang ang tao dito yung per capita GDP naman ng Pilipinas ay 2000 pesos per day no. So at saka yung ating wages, uh, over 600. So, saan nang gagaling yung 500 na yan? Bakit masyado nilang binababa yung benchmark? Parang nakaka-insulto naman yata sa mga Pilipino yan. Ba? So, kung sino man yung gumawa niyang soundbites na yan, siguro hindi siya, hindi siya, bagsak yan sa Communications 101. <laughs> Kasi kung ang pinapalabas niyang uh, kwento ay, uh, or nar narrative niya ay, uh, mura mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang, ano, kaya yung budget, 500 lang. So, uh, magtiis kayo, parang ganun yung, parang ganun yung dating sa tao. Opo. Pero ang, ang, ang ano din kasi nito, ma'am, sinasabi din nila sa gobyerno, eh, diskarte lang daw ang kailangan kasi meron namang mura, meron namang mga discounted. Uh, Dibate uh, debate pa nga kung ano ang Noche Buena eh hinanap natin yung ibig sabihin ng Noche Buena parang ano lang siya salo-salo may handaan salo-salo sa pagsalubong sa uh, December uh, 25 po no so parang sinasabi nila na kahit anong handa eh pwede yan sa Noche Buena meron namang mga discounted pero sa mata ng mga Pilipino kasi pag sinabi mo kasi pagsalubong sa ano um uh, uh, Pasko Talagang espesyal yan, hindi yan yung regular na kinakain natin na uh, uh, dinner. Uh, parang parang fiesta, parang ganyan din yung uh, handaan which is yung 500 pesos mo. Tanong nga ko, parang hindi na nagkaroon yung inflation, sabi mo nga, uh, Ma'am Cora. Tinuyo niyo po. Actually, kunti isi isipin mo talaga, birthday yan ni Jesus Christ, di ba? So, maski anong birthday, sine-celebrate At usually pag birthday, yung hindi nga karaniwan na pagkain ang kakainin mo. Tsaka, alam mo kasi, marami, karamihan ng mga Pilipino ay Kristiyano. Kaya ang Christmas ay napakahalaga sa mga Pilipino. So, kung babawasan mo ng, gagawin mo lang 500, parang hindi mo naman binigyan ng importansya ang, you know, si Yeso uh, in, in that sense, no? At tsaka, parang tradisyon natin na pag Christmas, pinag-iipunan mo yan, pinag mo yan, para yung mga bata, o ano, magbibigay ka pa ng regalo, di ba? At saka magsasalo-salo kayo sa masaganang uh, pagkain. So, hindi ko talaga maintindihan mo bakit uh, pinipilit ng DTI ang ganyang soundbite, no? Uh, hindi talaga maganda pakinggan. At saka anong binibigay mong mesahe sa buong mundo tungkol sa mga Pilipino? Talaga bang naghihikahos ng mga Pilipino at 500 pesos na lang ang kaya nila pang Noche Buena? Nakakahiya, 'di ba? Malaking insulto 'yan para sa mga Pilipino. Opo. So, kung may problema tayo sa communication, siguro imbis na ganito 'yung lagi nilang sinasabi, mas maigi na lang kung ano 'yung kanilang efforts na ginagawa para mas maging abot-kaya na lang siguro 'yung Notjoy Buena, uh, Ma'am Cora. Tama. Oo. Oh, alam mo 'nung election na mimigay sila ng libo-libong piso, 'di ba? Bakit pag Christmas hindi sila mamigay? Ah, uh, You know, hindi man lahat ang bibigyan nila kasi yung mga kulang lang, yung mga nasa lanta or talagang nandun sa lower income uh, strata, no? Yun lang naman ang kailangan nilang bigyan eh. So, bakit hindi nila punuan yung pagkukulang? Uh, kasi yan naman ang role ng government. So, dagdagan na lang nila kung uh, but kailangan ipako sa 500. Uh, as you said nga, ilang taon na tong 500, pero yung inflation tumataas, na, I mean, yung mga presyo ng bilihin tumataas. Oh. So, doesn't make sense. Opo, eh question pa nga rin dito yung uh, pagiging ano natin, 'di ba? Merong uh, merong mga pahayag noon na malapit na nating makuha din yung tinatawag na upper middle income na status hmm. eh hindi pa natin makuha-kuha po. Tapos ganito pa yung mga uh, sinasabi. Parang binabaliwala ba nila yung parang uh, Ah, uh, nararamdaman, nararanasan ng mga paghihirap ng ating mga kababayan sa tingin nyo po sa mga ganitong klase ng communication. Parang ano lang sila detached from reality, hanggang kasi ko uh, kung bumibisita sila sa mga alam mo yung mga mahihirap na lugar, no? Kasi uh, mabuti pa nung nung uh, previous administrations, makikita mo yung mga uh, secretary ng DTI na talagang pumupunta sa palengke or you know, bumibisita talaga ano at tinitingnan yung mga presyo at saka nakikihalubilo talaga sa mga tao. Pero ngayon yung, yung ating DTI secretary, parang she's out of touch. Pangalan pa naman niya, Christina. <laughs> so, Christ. Oh, coming from Christ, di ba? Birthday ni Jesus Christ ang Christmas. So, dapat talagang binibigyan ng kah you know, kahalagahan yung, uh, Um, ang noche buena. Opo, pag usapan lang natin ang uh, inflation. Kasi sinasabi nila bumagal ang uh, inflation. So, kumbaga, dati, mataas, pero bumagal. Pero, may pagkakamali din dito sa pagkakaintindi ng isang ordinaryong tao. Eh. Baka sila'y malin lang, kumbaga, mamakora. Na, uy, ay ba't naging 1% na lang yung inflation last year, ganito? So, ibig sabihin ba nito nagmura na? Ano po yung paliwanag niyan, ma'am, uh, layman's term? Kasi, hindi naman po nagne-negative. Siguro kung nagne-negative, ibig sabihin na babawasan. Bumabalik sa dati, siguro mga one year ago yung uh, presyo. Pero bumaga lang. Pero hindi ibig sabihin bumaba ang presyo. Tama po ba, ma'am Cora? Oo, oh, tumaas pa rin. Bumaga lang yung pagtaas. Pero ang ang... Um katotohanan yan, maaaring bumagan lang ang pagtaas kasi mababa rin ang demand. Kasi ang presyo, it's a result of uh, ano ito? supply and demand. No? So pagka maraming supply, mababa ang demand, bumababa presyo. So ngayon, mahina ang purchasing power ng mga Pilipino. Uh, so kaya siguro, bagal yung pag increase ng, ng presyo. Pero tumataas pa rin siya. So, uh, hindi hindi maring sabi ng gobyerno o oh, mababang presyo so kaya yung ano kaya yung gumastos ganyan. hindi ganon yun eh bibigyan mo ng oportunidad para tumasang sweldo o kaya magkaroon ng trabaho yung mga walang trabaho para tumaas ang ang consumption nila. Ganyan. Apo. So, yon ganun yung ganun yung explanation mm -mm. Ma'am, dito tayo sa naging uh, pahayag naman na Bureau of Treasury kamakailan lamang po na uh, na napag-alaman na tumaas yung ating budget uh, surplus no uh, kung ito ito'y dahil or ito'y may kaugnayan doon nga sa uh, korupsyon. tumigil yung pagpopondo doon sa mga infrastructure uh, Uh, projects, pag nagkaroon po ba ng budget uh, surplus, mas ano raw eh, kumbaga, mas mataas yung uh, uh, pasok ng pera kumpara doon sa kinikita, kung oh. kumpara doon sa ginagastos po natin. May masamang epekto po ba ito, ma'am, uh, sa ating economy? Uh, uh, ekonomiya? Wala naman. Lalo naman. Actually, maganda nga na nagsisurplus na, kasi di sila kailangan ng utang ng malaki, no? Uh, mutang pa rin pero uh you know uh less yung pressure for them to borrow money ngayon kung fiscal surplus maganda nga 'yan pero dapat yung kinikita ng gobyerno dapat gagamitin sa mahusay so makikita natin yan kung yung 2026 eh makakita na tayo ng talagang meaningful infrastructure projects flood control projects kasi pag hindi pa yan nangyari talagang pag umulan ulit, pag bumagyo ulit, uh, mababali na yung sinasabi ni Presidente na, oh, next year wala nang mga baha. But I doubt kung mangyayari yan kasi, you know, flood control projects takes time. Hindi lang yan, yung iba, lalo na yung mga malalawak na ilog na kailangan talagang lagyan ng matataas na ano, no, harang. Eh, kailangan talaga yan, medyo taon-taon ang aabuti yan. Nag-aksaya na sila ng tatlong taon eh. So, tignan natin kung kaya nila ng isang taon at wala nang babakain ng 2026.